sintabi lamang po. Ayan po, yung lumalabas po na katas po no nung mga karne ay nangangamoy sa kanilang lugar. Ayan. Nakakabahala na daw po yung amoy idol. So ay. merong bodega. Ayan, niya. Ni opo. raid ng Bureau of Customs. <SSSSSSE> po, At yung bodega yon ay naglalaman ng mga karne. Siguro imported na karne. Frozen goods, opo. And then, pinabayaan na pong nakatiwangwang after that. Ilang araw na po? July, ni Raid? July 22 June. pa po. Okay. So, mayigit isang buwan na. Opo. Ngayon po, nangangamoy na. Sobra po. Yung Marami nangamuy. na po nagre sa akin sa barangay. At nagkakasakit na rin po yung ano dahil pag dumaan po kayo talagang maamoy niyo yung mabangong. Mamuy. Maski na po nakamas kayo, mm -mm. talagang maamoy oh, ah, Sige po, ngayon po mismo, uh, palinis natin yan sa mga taga Bureau of Customs. Ernie Vincent, Philip Marunilla spokesperson ng Bureau of Customs. Magandang hapon po, Attorney Maronilla, sir. Good afternoon, uh, Senator at Yes, good afternoon po sa lahat ng mga mga kinikinig sa program. Sir. Meron daw po uh, ni Raid yung inyo pong mga kawani dyan sa BOC na uh, bodega ng karne sa barangay 133. Uh, sir? Uh, yes, sir. Opo. No? Na po sa atensya namin, sir, yung uh, concern na yan ng mga staff nyo. Uh, agad po namin kino-ordinate uh, doon sa raiding team no na nagsagawa niyan na transfer na po nila yung jurisdiction sa aming uh, law division sa Port of Manila. Uh, yun nga lang po hindi po nagkaroon ng koordinasyon uh, yung may-ari sana nung imported meat, na uh, smuggled meat na yan at uh, mukhang tinakasan po at meron po nag nagkaroon ng delay dun sa proseso ng uh, pag-idinig at pag-dispose po niyan. Uh, Nagkaroon na po kami sir ng kautosan uh, na agad-agad uh, makipag-coordinate yung aming team uh, dyan po sa lugar na yan at uh, ma-i-dispose na po yung mga karne na yan. At uh, nagutos na rin po si Commissioner Rubio, sir, no, ng uh, investigasyon para tingnan bakit na-delay ng ganyan at umabot tayo sa ganyan at nagkaroon pa ng uh, masamang amoy uh, bago po na-action na yung immediate na disposal na yan. Kung napabayaan naman po na Opo, sir. Attorney, pwede ba ngayong araw mismo? Opo, mag-coordinate po yung aming uh, mga tauhan ngayon sa barangay po, sir, no. Uh, para po uh, ma-pull out na po yung uh, na uh, bukas po, uh, sir, uh, karamihan po yan, uh, action na ni... Ay, wag, wag po bukas, sir. after, Attene. After po nito, sir, w after po nito, sir, papa-coordinate na po namin yung mga tao namin sa mga parangay officials. Okay. Siyempre, gagawa ka ng coordination po sa Manila City Hall Sanitation. Engineer Manny Taguba, Division Chief ng Manila City Hall Sanitation Department. Engineer Taguba. Good afternoon po, Senator happy. Opo, Engineer, baka pwede kayo mapunta sa Barangay 133 Zone 11, Tondo, Maynila. Engineer, kasi sobrang baho, baka magkakasakit. Nagkakasakit ng araw po yung mga tao doon. Pagpapunta kayo ng mga doktor, mga health workers po ninyo doon, uh, kung pwede lang, Engineer. And then, ibibigay po namin sa inyo yung numero ng uh, Bureau of Customs Uh, para meron din kayong coordination sa kanila Apo. doon sa pag-pull out ng mga mabahong karne at sa paglilinis doon sa bodega. Apo. Sir so, Torapi, po as uh, ma-receive po yung information yung complaint po kanina, na hour ago, uh, po agad ng sanitation inspector. So, yung sanitation inspector po is to check po yung situation on the ground at ma-check na. So, in other words, in action na ng engineer. Alright. Sige po, engineer. Uh, tama yan. Uh, yung, yung, taga Bureau of Customs, papunta na doon sa area at punta na rin po kayo para meron pong uh, coordination, magtulungan sa paglinis po doon sa bodega. Attorney Maronilla? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, pupunta po doon yung taga Manila City or Sanitation Department. Makipagtulungan na lang po sa, kayo sa kanila para linisin po at alisin po Aba, yung baho. Coordinate, Yes sir, magko-coordinate na po kami at yung team namin papunta na rin po dun sir. Okay. Maraming maraming salamat po Attorney Vincent Philip Marunilla sir. Mag maraming salamat, salamat po. Sir, sir, Senator, maraming salamat din po at malaking tulong po itong mga ganitong program na, na nabibigay ng atensyon sa amin. No? Yung baka mo may lapse din yung aming mga tauhan at least po nababantayan namin at uh, maraming salamat po ulit at makakasa po kayo na action po agad Thank you sir, thank you po sir. Chairman, kagawag, okay na yan. Good assault but we will monitor. Opo. Uh, hopefully, bago mag 8 o'clock tapos na yung problema. Sana po buksan nila yung ano, nakapri, ano po, inakpadlock. Kaya kaya po nila yon. Sila opo. nagkandado noon, sila magpapukas. Hawak nila yung susi. Opo. opo. Sige po. Marami Basta na importante, po. sir, pagdating nila doon, hindi lamang pagpupulot ang gagawin, kundi maglilinis sila. Opo. Yung Bureau of Customs at saka yung City Hall, maggagawa ng sanitation, opo. clean up. Apo. Okay. Apa. Sige pa. Thank Maraming you po, Senator. Po. Thank Sige you po. po. Uh, bigay mo sharing number mo kila Chairman yes. para kung sakali hindi nagawa, abay bukas, yari sila. Sige Sige po. Po. Okay. Sige po, Salamat Madam. Salamat ma, po, Madam. Salamat Matutuwa sa inyo ng mga aming mga Thank you. Ay, walang si ano ma. ma. Salamat, salamat, po sa tiwala. Po. Ang may problema rito, yung mga taga Bureau of Customs. Opo. Na hindi lang minomonitor. Opo. Ang sabi naman, eh, tumakas doy yung may-ari. Ano ba tumakas? Ha? Ah, alam mo? Kaya tumakas, kasi, yung laman ng karne sa bodega, kung magkano halaga yan, ang imumulta, ah. mas doble pa. Ah, okay. Kasi kaysa makulong ka, mm -mm. kailangan, yung twice na amount yan, Ah sabi mo mayari, huwak ka nga. Huwak, <laughs> alis, ako. Alis <laughs> na lang ako. Ako tago na lang kaysa magmumulta. Ne, karamihan ganun eh. Mm -hmm. Kunyari, ang halaga ng karne sa bodega, Apo. kunyari na lang, 1 million. Mm -hmm. Kasi smuggle dyan eh. Aba, buti sana kung 2 million ang pinagod yung kami, 3 million. <laughs> oh, kung hindi, kulong ka pa. Oh, nalugi na nga ako dun sa karne na binulok nyo, mm -hmm. tapos hihingan niyo pa ako. Usually, ganon. Ganon yung... Hindi naman palagi, pero kadalasan, ganon yung naging practice. Di ba? At uh, buti na lang yung kataas-taasan sa Bureau of Customs, sabi si Commissioner Rubio, mm -hmm. uh, di niya alam na ganon pala nangyari and they will investigate. At kung ano yung mga lapses na yon, eh, action na nila. At uh, tuturuan nila yung kanilang mga tauhan kung paano gawin tama ang kanilang trabaho.